Nagsagawa ang 7 Infantry Kaugnay Division ng makulay na Santa Cruzan sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Ito ay bilang paggunita ng debosyon kay Blessed Virgin Mary. Lumahok ang kasundaluhan at civilian employee ng iba't ibang post unit ng 7ID, kasama ang ilang Philippine Army Major Unit, kabilang ang 7 Service Support Battalion, Maneuver Center Tradoc, 7 Signal Harbinger Battalion, Special Forces Regiment Airborne, Army Aviation Regiment, Army Artillery Regiment at 1st Brigade Combat Team. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng misa sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Arturo A. Liaso, Chaplain Service Philippine Army, ang Division Chaplain, na sinundan ng parada ng mga kalahok. Sila ay umikot mula sa St. Joseph the Worker Chapel hanggang sa kahabaan ng Fort Magsaysay, palabas ng Barrio Militar at pabalik sa nasabing simbahan. Sa pagtatapos ng programa, nag-alay naman ang mga kalahok ng Santa Cruzan ng mga bulaklak sa imahe ng Birheng Maria upang magbigay pugay. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si Sunshine Cazar, ang inyong kaugnay.